Ito po yung sikat na bilihan ng suka at bawang sa Ilocos. Kaya pag mapapansin mo guys, maraming tumitigil dito pag bumibili ng bawang, suka, sibuyas. Kaya huwag kayong mag-atubili. Pag dumaan ng Ilocos, hanapin nyo lang po ito ang Sophia Garlic Stand. Pag napadpad kayo ng Ilocos, yan. Kaya guys, ito yung may-ari nito, hahanapin nyo na lang. Abangan mo to sa vlog ko at popost ko yan. Ha. Ito guys, pag napunta ng Ilocos, ito lang. Sa mga tropang hindi tumitigil dito, alam nyo na. Okay. Ano ba pinagkakaguluhan? Thank you guys. Thank you for watching.